Lain gitu.
Nanalo ay wala.
Wala.
Daw, sige yan.
Ako ang dagyan eh.
Ano mo dari?
Hi guys!
Hi guys! Ako po pala si Elvin.
Ako naman si Kian.
Ako naman si Rich. Ako naman si D J. At kami ang Dreamerz Camp.
At kami ang Dreamerz Camp.
Ang challenge natin ngayon, Bato Bato Pick. Kung sinong matatalo, magmag mo sa harina.
Bakit
Kung
Magmag!
Uy.
sinong hindi malagyan ng harina sa muka, may fifty pesos prize.
Sige, one, two, three, go.
Bato, bato, pick.
Bato, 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 pick!
Bato, bato, pick.
Uy, pildi, pildi!
Uy, ipakita imong dagway.
Aliw na pa, kontra bata.
Bato, bato,
Bato, bato, pick!
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick!
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Balas.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick! Ala, kasay!
Ay, balik. Ikaw mo man, di ba?
Kamoy!
Ay,
Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Ah! D J, ikaw, J.
ay, ka D J, D J.
Bato, pick!
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Daw si Kian.
Nani?
Lain gitu.
Nanalo ay wala.
Wala.
Daw, sige yan.
Ako ang dagyan eh.
Ano mo dari?
At ang nanalo ay si Kian.
Oy!
Dahil nanalo si Kian, bigyan ng harina. Ang nanalo po sa ating laro kanina, ang Bato Bato Pick ay si Kian.
Hey!
Eh!
Hey! Fifty percent.